Kung ano. Ayun, meron kaya. Ayun. Mga katropa. Ay, may ano? Baramundi mga katropa oh. Pilihan natin. Ayun, mga katropa, lakas po. Wow! <laughs> Thank you po. Thank you po, ama. Ayun po mga katropa, at habang pauwi tayo is nadaanan natin dito. Kaya dyan. Ang lawak ng ano to. Mababaw. Mababaw siya. Hmm, subukan natin dito. What's up mga katropa? Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ayan oh. Nandito po tayo ngayon sa Lagusan. Yan, dito lang din po yan sa Changwa. Yan, subukan natin maghagis ngayon. Yan, natimingan natin yung pababaw na tubig. Yan, medyo malamig na ngayon mga katropa. At tawag doon, malamig na. Para nakakanginig na. <laughs> Pero maya-maya to is mawala rin yung lamig na katawan natin. La, lalo na po kapag tayo ay nakapaghagis na. Kasi tayo ay medyo pawisin. Yan, kahit pa paano maibsan yung lamig. Um, bali, subukan lang natin ngayon mag-fishing mga katropa. Dito, try natin. Kasi doon, may nakalatag na lambat doon. Malapit sa Lagusan. Hindi na tayo makapaghagis, makababa doon. Baka nga baka sumabit yung lambat nila sa ating dala. Matsambahan natin, matsimpuhan natin. Ma nakakahiya. Yan, dito na lang tayo sa gilid-gilid. Subukan natin dito. Yan mga katropa. Yun nga po pala, magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Sa lahat ng nagdi-dinner, yan, kain po kayo ng marami. At sa mga kababayan natin na alam nyo na, na sinalanta po ng bagyo. Yan, ingat po kayo palagi. Naway matulungan po tayo. Matulungan po kayo dyan ng ating government. At yan, dasal lang po mga katropa. At alam nyo na, yun lang ang tanging mai-share namin, maitutulong namin ang pag-pray po namin kayo. Yan, dahil tayo ay hindi naman ganun kayaman, bali pag-pray na lang po namin din kayo. Kaya din, shoutout sa aking family dyan. Yan, ngayon po ay maghagis na po muna tayo, kuha tayo ng ating pangulam. Nandito tayo maghagis po. Let's go.
Ayun. Hagisan na natin dito mga katropa. Subukan natin dito. Wow, ang linaw ng tubig. Sana makadali tayo dito mga katropa. Ayun oh. <laughs> Kulang sa kain mga katropa. <laughs> Hindi man lang napalayo yung hagis. Um, try-try lang tayo dito sa gilid. Ayun kaya. Grabe dito, mahina ang hangin. Doon po kasi sa kabila may kalakasan. Pero pag wala tayong nahuli dito, punta tayo doon. Tingnan natin kung ano. Ayun, meron kaya. Ayun. Mga katropa. Ay, may ano? Baramundi mga katropa oh. Oh. Baramo. Ay, torsilyo. Oh. Naku mga katropa. Kunin na natin to. Pwede na siguro to mga katropa. Okay na to, kunin na natin yan. Yan po, nilagyan ko lang ng tubig yung ating timba. Lagyan pa nga natin. Para hindi sila mamatay. Yan o, para kung may pagkakataon na makahuli tayo ng malaki, pwede natin silang i-release. Tapos meron pang baramundi dito oh. Mga katropa. Baramundi na ano, may kaliitan to. Maliit talaga to mga katropa. Ito ang hindi natin pwedeng kunin. Baramundi, maliit yan. Yan, hagis pa tayo. You know. Torsilyo mga katropa oh. Ang cute niya sa ilalim oh. Hagis pa. Try and try until you succeed. <laughs> Ayun, napaganda ang hagis. Makakachamba sana tayo. Ang linaw ng tubig dito mga katropa oh. Grabe tubig. Meron kaya tayong madali dito sa ganito kalinaw. Sana may magpahuli. Makachamba man lang. Lalim ng tubig dito banda oh. Yan oh. Malalim dyan mga katropa. Ang ganda tignan oh. Sa gabi oh. Parang ang sarap liguan. Kaya lang dito kasi hindi ka pwedeng basta-basta maligo mga katropa. Dahil may mga area lang na pwedeng liguan dito. Yan oh. <clears throat> Yun. May pumasag na agad. Natin dito sa taas. Kung makukuha natin to or papakawalan natin. Pilihan natin. Ayun, mga katropa, lakas po. Wow! <laughs> Thank you po. Thank you po, ama. Yan, hindi na natin to pwedeng ano, mga katropa, kailangan na natin tong ano yung kagad. Patayin. Ganito lang natin yung leg. Yung ulo, bibigyan lang. Yan, para hindi na siya tatalon kasi baka makawala pa. Ayun oh, sabi na eh. Mga katropa, malakas kasi ito pumitik. Kaya kailangan ano yung nakagad siya. Hindi naman nakakain yung ulo nito. Yan. Hmm, para ano na siya. Hindi na siya pipitik-pitik. Thank you po, Lord. Whew. Mga katropa, ayos. Ayos yung salubong sa atin ngayon. Meron pa dito. O yun na yung pumapasag kanina. Thank you po, Lord. <laughs> Panalo. Yan, medyo maitim nga lang, gawa nga ito iburak po. Dito ay maraming ano, yung mga yun nga, sugpo. Ganun. Kaya burak siya. Ayun! May pumasag. Mga katropa, anong isda ito? Hindi natin matanaw, gawa nga ng itim yung ating lambat. Ay, tilapia! <laughs> Thank you po. Kunin natin to, kahit ano, maliit siya. Pwede na to, mga katropa, yan oh. Hmm. Ayos. Papakawalan din naman natin to pag ano, may nakuha tayong malalaki. Hmm, ha? Hagis pa. Hagis pa, mga katropa. Ayun oh, daming mga maliliit na isda oh. Yung isda to. Dami nila dito. Ayun, hindi lang napabuka ng maayos. May tungtungan dito, ayos. Meron kaya? Walang nagkukulagtit. <laughs> Walang nagkukulagtit mga katropa. Oops, yeah.
Ayan, nagkukulagtitan. Wala nga. Wala nagkukulagtit eh. Hmm. Ay, kabasi. Oh. May malaking kabasi dito. Pagpag lang muna natin mga katropa. Pilian natin yan. Yun oh, tataba ng kabasi. Yung iba yung maliliit. Yan, pakawala natin yan. Bigyan ng karapatan. <laughs> Bigyan ng karapatan makalaya. Oh. Pakawalan natin yung mga may kaliitan talaga. Tapos yung malaki, kunin natin yan. Dito. Yan. Yan. Natin. Hagis pa mga katropa. Yan, try lang natin dito. Yan, dulas nga lang. Oh! Dulas dito. Huwag niyong gagayahin to mga katropa. Tanging professional lang ang gumagawa. Professional lang ang gumagawa nito. <laughs> Dito natin atakin at malalim dyan. Tayo. Oh, malalim. Meron kaya? Malalim dyan mga katropa. Oh. May bato pa. Ayun na sinasabi ko. Ayun na sinasabi ko mga katropa. Ay. Ayun. Thank you Lord. Ah. Naku po. Grabe naman itong mga talaba na to. Ayoko na dyan. Ayun oh, may hipon. Kapalit ng isang hipon, malaking punit. <laughs> Doon tayo, mga katropa. Huwag tayo dyan, ako po. Sisira ang ating lambat. Mukhang may punit ah.
Po. Yun, hipon na. Oh, napunit yung ating ano. Huwag naman sana napunit mga katropa. Yun, buti hindi siya napunit. Grabe. Tindi ng sabit niya. Thank you po. Hindi siya ganun kapunit. Yan, hipon na. Mga katropa. Ako na lang natin ito maliliit. Nakadalawang hipon tayo. Yan, baka kainin ng ano yan. Ayun mga katropa, pinatay ko muna yung ating ilaw para sigurado. Baka mawala pa yung mga isda. Try na natin dito. Ayun. Naihagis na ng matino. Agoy. Dulas na. Mga katropa. May natsambahan kaya tayo dito? May natsambahan kaya ang Kelogs? Dito natin hatakin. Ako. Parang wala ako. Mga katropa. Yun na. Hindi naman palang lumuso. Ayun. Ayun. Nadali. Meron kaya? <laughs> Wala. Patay pa ng ilaw yung mga katropa. Oh. Pero wala. Ito, hipon. Hmm. Ipunin natin itong hipon na to. Oh, mga katropa. Kunin natin. Ayos na yan. Kuha ka na sa akin. Meron naman tayo nakuha ang hipon doon kanina. Dagdag natin to. Ayun pa oh. <laughs> Ayun pa. Hmm.
Thank you po, Lord. Hmm? Di na masama mga katropa. Dati namimili tayo ng hipon pa dun sa market. Eh ngayon, nakakahuli naman tayo kahit papano. Hindi na ako namimili. Yun, ayos, nakatatlong hipon tayo. Hagis pa tayo mga katropa. Buwan na takasan na tayo ng mga isda. Naglabo bigla. Hagis tayo dito. Iyan oh. Mga katropa oh. Magpahuli na kayo kay Kelogs. Kailangan, kailangan ni Kelogs ng pangkonsumo. <laughs> Meron kaya? Ayun, may sabit mga katropa. Ako po, ahon na natin to. Baka matuluyan. Na, sabit eh. May sabit, ano ba yung sabit dyan? Ang tagal na yan mga katropa. <coughs> Parang meron dyan ano yung bubutrap na hindi nakuha. Hagis pa. Hagis pa. Tara, try nga daw natin dito mga katropa. Baka ay mapasabit tayo dito. Meron tayong pangulam. Pangulam-ulam. Yun na, nahuli na mga katropa. Yun na. Talo na na yung mga hipon. Daming mga hipon talaga dito mga katropa. Ang tanong, may nahuli kaya na malaki-laki? Ayun! Mga katropa. May nahuli tayo. Grabe, wala pang pang-ihaw pero may foil na. Foil nga ba ito? Ayan o. Tingnan natin. Ayun, may hipon oh. Hipon. Hipon mga katropa. Ito. Isa. Dalawa. Dalawang hipon. Pa kaya? Mahina ang bigayan ah. Parang ayuda lang. <laughs> Yun, pagpag lang natin to mga katropa.
Ayun oh, may biya oh. Mga katropa, biya. Ayan oh. Hmm. Okay. Kunin natin mamaya. Tignan natin kung ano. Ayun, hipon pa. Tatlo. Taklo. Taklong hipon. <laughs> Ayun oh, mga katropa. Oh. Wow. Uy, nakawala pa yung isa yun. Wala ko makakawala pa siya. May biya dito mga katropa oh. Parang biyang tabang to eh. Ayan oh. Biyang tabang. Pakawala na natin yan. Sarap yun kung marami. Lagyan lang natin to sa ating lagayan. Tatlong hipon. Wow. Yan muna kayo. Maghahagis pa si Papa Kelogs. <laughs> Ah, yun. Baka makachamba pa. Ayun, malalim dito mga katropa. Huwag mong tatapakan dito. Aba, maburak na pala. Buhangin na pala dito. <clears throat> Pwede natin hatakin dito sa gilid. Nakakabahan kasi ako mga katropa. Gawa nga baka yung lambat natin ay sumabit. Ayun, katulad nito. Ay, uy, yun ang sinasabi kong sabit mga katropa. Punit. Ah. Ay. Ay, naku po. Ayun mga katropa, sira ang ating lambat. Sira oh. Ako po. Patindi-tinding tahian to mga katropa. Ayan oh. Ayos na muna. Yan po oh, mga katropa oh. Wala talagang nangyari. Pabilog to. Yan oh, mahaba-habang tahian to. Yan, uwi na po tayo muna mga katropa. Yan po mga huli natin oh, mga katropa. Torsilyo, tilapia. Ay, pakawala na lang natin yung tilapia. Uy, may sumamang hipon pa.
<laughs> No good. May sumama pang hipon mga katropa. Kamalasa ni KELOGS ngayon ah. Yan, nakahuli tayo ng ganito. Halo na lang natin to sa mga ibang nahuli natin. Yan o. Halo na lang natin itong mga to. Buhay pa kaya to? Try natin kung makakawa kung buhay pa to. Ah, tignan natin kung makakalangoy siya. Ayun, nakalangoy pa mga katropa. Okay pa. Buhay pa yun. Ayos na, ito na lang po ang uwi natin. Torsilyo, sugpo, mga hipon. Ayan, at yung ating lambat po ay nasira. Ayan. Sira mga katropa yung ating lambat. Ayan po, uwi na po muna tayo mga katropa. At abangan nyo na lang po yung mga susunod pa natin mga vlog. Woo! Mahirap nang tahiin to mga katropa. Tatapon ko na lang dun sa basurahan po. Lagyan natin sa tamang tapunan para ano, para bawas kalat na rin po. Pag iniwan kasi natin dito, magiging sagabal, kakapitan ng maraming dumi. Yan, hanggang sa kumapal yung dumi niya. Kaya dali natin sa tamang basurahan. Let's go po, uwi po muna tayo. And abangan nyo na lang po yung ating mga susunod pang vlog mga katropa. Ayun po mga katropa, at habang pauwi tayo, is nadaanan natin dito sila Bro Alvin.
Ayun o.
Yun bro, kamusta?
Kilogs oh. Yan, mabuti.
<laughs> Yun.
Ay pa si Kilogs. Kaya Lakay.
Si tropang ano.
Nakita.
Ah, Lakay. Ah, si Lakay Ethan. Siya pala si Lakay Ethan. Ayun.
Na ano kami kasi may pupuntahan sana kami ron.
Nice to meet you. Mm.
Pinasyal ko si Ethan, gusto makarating ng dagat.
Mm.
Wala akong makita tong ano yung pinagpipishingan nyo. Sige.
Dito.
Ay madilim, hindi natin makita.
Madilim. <laughs> Madilim dyan. Madilim.
Siguro mga araw kami, ano, low tide pala ngayon.
Mm. Low tide ngayon. Kaka-low tide lang niya. Akala ko maghahagis kayo.
Wala, wala kaming ano eh.
Mm.
Tignan mo, nakasapatos pa tong kasama natin.
Mm.
<laughs>
Sipag ni Kilogs eh. Wala, may huli ka na?
Sumabit pa yung lambat.
Oo. <laughs> Bawi na lang sa sunod, no?
<laughs> Bawi na lang. Ayun. Balik kwentuhan lang po kami. Ah. Pauwi na rin po tayo. Bro Alvin, saka si sila kay Ethan. Yan, update na lang po.